Magandang umaga mga kasima. Mapagpalang araw na naman muli sa inyong lahat. Andito na naman tayo mga kasima sa dating fishing spot natin. So matagal din tayong hindi nakapag-fishing dito mga kasima. Nasa isang linggo din dito na hindi nakapasyal. So nga pala, makakasama pa rin natin ang ating fishing buddy na si Ed. Andun sa kabila, naghahagis na. So no, ito. Update natin, maganda ang tubig. Ayan. Sana makahuli tayo, hindi gaano maalon. Sana may daraan na tuna sa araw na to. Ayan mga kasima. Unang-una mga kasima, shout out pala sa ating mga masugid nating manonood, ang ating mga subscribers, at ganoon din sa mga manonood pa sa ating video. Shout out sa inyo. Mga namimingwit dito sa Jeddah. Ayan. At saka sa Pilipinas, sa buong mundo. Ayan, fish on sa inyong lahat. Shout out nga pala mga kasima kay Sydney, Danny or Dane Gabisay ng Butulon, Zambales. Yan, shout out din kay Kuya Biner. Ayan, pinapa-shout out niya ang kanyang apo. So, yun ang ating nanonood lagi daw na sa mga video natin tuwing kasama natin si Kuya Biner. Kaso hindi ko pa nakachimpuhan si Kuya Biner. Ayan. Ganon din pala kay Sir Gerald. Salamat nga pala sa pag-avail ng skip bunny natin.
Ganon din kay Sir Melvin, maraming salamat sa pag-avail ng skip bunny.
Ayan yung picture namin. Ayan. Thank you sir. Salamat sa tiwala. Okay, so umpisa na tayo mag-fishing. Hopefully may mahuli tayo sa araw na to. At sana makahuli tayo. Ito si Boss Ed. Ano masabi mo? Makakahuli ba tayo ngayon?
Morning mga Lodi, makakahuli sana kami.
<laughs> Sana mayroon. Kahapon ilan nahuli mo?
Kahapon nakahuli ako. Kahapon nakahuli akong tatlo.
Tatlo. Mga good size daw ang huli kahapon mga kasima. Pero madaya, hindi niya pinost eh. Naglagay lang na 6 strike. Tatlo lang landed. Okay. So ayan mga kasima.
A few moments later.
Nakadali tayo mga kasima. First cuts natin, batalay. <laughs> Liit. <laughs> Ito yung first cuts natin, oh. Balik ko na.
Ha?
Pamain, balik ko na. Oo. Balik natin, oh. Uy. Oh, di ba? Oh. Oh, sige, doon ka muna. Palaki ka. Ayun, nakahuli tayo. Lapis. Binalik mo yung lapis mo? <laughs>
Gagawin ko isa.
Ayan, oh, kahuli din si Ed ng isang lapis, oh. Tag-isa kami lapis. Hirap pala mahawakan to, ang sakit. Migil ka na. Easy boy. Oh, wala, apakan na lang kita.
Ano yan eh? Kahit mo, ano.
Ngayon rito.
Bigyan pa. Delikado eh.
May side A, side B din yan.
Ha?
Side A, side B. Ulit tayo. Uy, ilak. <laughs> Laki oh. <laughs> Lapad na ilak oh. Ano, mga kasima. Huli. Huli na naman tayo, ano? Ilak na naman siguro to. Ah. Ay. <laughs> Huli tayo ng kanuping. Oh, ang laki. <laughs> Good size. Kung ano-ano na lang nahuli namin mga kasima. Wala kasi mga banak. Pagtiyagaan na to. Tsaka kabila.
Sa labas pa ang tama. Ay, nako. Hagis na ng hagis para maubos. Ay, nakahuli tayo ng loro. Ay, dagdag na naman. Ayan o, ay loro. Oh, malaki na rin to. Ha? Diyan na yung banak.
Kumain na. Iyan oh. Kahuli na tayo ng banak oh. Oh, ang laki naman. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Yun. Nakahuli na naman tayo. Iyan oh. Oh. Ang laki oh. Isang ganyan oh.
Lalapit na kaso na ha.
Oh. Maliit lang to. Maliit. Uy. Pwede na to. Sampa ka na. Ayan. Ito. <laughs> Oh, yan na naman. Kahuli na naman kami. Ayos. <laughs> Ilak na naman oh. Ilak. Ano naman, mga kasima. Ilak. Oo. Ano tayo? Oo. Doon, malayo. <laughs> Sumunod ka. Sumunod ka, banak. Sumunod ka, banak. Oo. Iyon, oh. <laughs>
Ayaw lang.
Pag magpahuli naman, ang daming ano, ang daming sima. Ano kaya to? Ano kaya to? Uy, uy, lakas ng ilak. Ano? Oo. Laki ng ilak niya, oh. Oh. Puro ilak na huli namin ngayon. Mahangin kasi, wala yung mga banak. Ilak na naman to. Ay. Ay. Ito, danggit. <laughs> Danggit naman. Ito yung catch of the day natin. Ayan, oh, banak. Labahita. Ayan, oh, natuyo na. Nadaing na. Pero marami. <laughs> Ayos, may kanuping pa. Ayan, oh. Oh. Okay, dyan na naman nagtatapos ang ating video mga kasima.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling on my